Kung napapansin nyo, ilang araw ko nang pinapatikim si Eri Neeman.
Manlako.
Nandito kasi si Eri Neeman ngayon, sir. Pasok ka nga dito. Kapag may bisita kami, lagi namin pinapakain ng pansit malabon tsaka putong malabon yan.
Pansit Malabon! Mylene!
Tama, tama, Mylene.
Mylene.
Pero sabi niya, may dala daw siya para sa amin. Sir, ano yan dala mo?
First of all, napakasarap ng, ano yung ano, Mylene's?
Mylene's Pansit Malabon.
Sarap. Ito, sabi ko sa'yo, kung mahilig ka ba sa cake, at saka ito. Itong tres leches na to.
Tres leches.
Tres leches.
Ito kasi ocho leches eh.
Ocho leches lang kayo. Oh. Tapos may cornflakes.
Toppings?
Cornflake toppings.
Cornflake topping.
Pare, yan guys. Hindi alam ng tao to. Alam mo yung may regalo ka na pag binigay mo, hindi ka mapapahiya.
Ito yon.
Ito yon. Lahat tayo may mga manok doon eh.
Ah, di, try.
Ito ang manok ko.
Try na natin yan.
Ilan nang pinanalo sa akin yan sa arena. Tignan mo yan. Uy!
Uy! Ay, tira mo. Ah, mamasa-masa. Oh, the perfect bite, pare. Pagdikitan natin yung mga tres leches natin.
Cheers. Cheers.
Alam niyo ba kung ano ang tres leches cake? Ang tres leches cake, yes. Tatlong gatas talaga siya na pinagsama-sama, tapos binuhos dun sa cake na luto na. Kung naghahanap ka ng moist na cake, eto talaga.
Cake siya na batas.
Wait lang!
Hindi pa yan final.
Hindi pa tapos!
Ito yung final form. Maghintay ka.
Oy!
Yan.
The perfect bite.
Yan. Yan, yan, yan.
Ah.
Sarap, no?
Ang sarap.
<laughs>
Hindi siya heavy. Hindi siya nakakaumay. Tapos may texture contrast itong cornflakes.
Yan, yan.
Sir Eri, maraming maraming salamat dito.
Panalo, no?
Thank you.
Panalo, no?
Thank you.
My pleasure, my pleasure.
Balik ka uli, ah. Tapos, dala ka na ito.
Oh, ang bala.
Gusto yung matikman to. Oh, ito.
Ay, wala na, wala na.
Yan.
Wala na.
Hanapin nyo sila. Yan.
Overtime, overtime na guys, ha? Overtime na.
<laughs>
Wala na.